3 and 4 and 5 and 6 and jump, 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 and 1, 2 and 3, 4, down, up and 7.
Kaganapan sa dance practice ni Andrea Brillantes para sa kanyang ASAP Natin To dance performance. Kahit sa practice pa lang ay humahataw na si Andrea.
And step. 1, good. 2, lusot. 3, 4, and 5, 6, and 7. Hampas, go. 1, 2, 3. Look away. Dikit.
Hindi lang magaling sa aktingan ang kapamilya aktres na si Andrea Brillantes kundi magaling din ito pagdating sa pagsayaw. Lalong ginalingan ni Andrea nang mag-perform na ito mismo sa ASAP Natin To. Nakasuot ng pink na pang-itaas at black leggings. Samantala, panoorin naman natin ang iba pang kaganapan ni Andrea Brillantes kasama ang Katsi Girls.
But you've been so hard to touch, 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 touch. Thought about you way too much, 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 much. All the thinking us, us.
Kapamilya aktres at Gen Z Queen, Andrea Brillantes nagkaroon ng dance collab kasama ang dalawang membro ng Katsi Girls. Kuhang-kuha ni Andrea at nasasabayan niya ang bawat steps nito.
Much, much, much. Yeah, you wanna mess it up, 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 up. 'Cause you been so hard to touch. You could've had my love, but you been so hard to touch. First you